narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel love team oh pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Ruel and Miss Rachel sapagkat binabantayan din at gusto makibanding ni Kuya Ruel sa dalaga na si Miss Rachel. May online class naman noon si Miss Rachel at kitang kita natin na iniingatan talaga niya at nagagamit na niya ang binigay sa kanya ng kanyang fan noong birthday niya na laptop grabe at napaka-useful nga nito para sa online class ni Miss Rachel. Nagbabasa rin sila ng mga comments noon at nakikipag-bonding din sa kanilang mga fans. Si Miss Rachel naman ay tawang naman sa mga bashers sapagkat sinasabi na huwag daw siyang dumikit kay Kuya Ruel. Kaya naman inaasar ni Miss Rachel ang mga bashers at masalo pa nga siyang dumikit kay Kuya Ruel na sa ganon ay ma-stress daw talaga ang kanilang mga bashers at tinatawanan lamang ni Kuya Ruel at Miss Rachel ang mga ito. Hindi na sila nagpapa-apekto. <laughs> Magagalit daw. <laughs> Ga? Di, gawin, so, natin na, gawin natin. Gawin natin. mag-asawa ka na. Mag-asawa ka na niya mag ayoko, ayoko na po mag... Hindi mag-aasawa. Mag ka na lang. Gusto ko na lang po matandang Uy, <laughs> na po mag-asawa. Kaya pala matalino. Okay. Kasi may ano po siya dito. Ano tawag dito? Beto nga yan. Ano ito nga? Ano tawag siya? Kulangot. Tungay. Ano tawag siya? Ganito ga? Yung ganito, may ikin. Tuldok. Ano yung tawag siya? Kulangot. Hindi, hindi mo tutubog. Ga? <laughs> Ay, ganito. <laughs> Dingin na yung Ay, nunal! nal! <laughs> Groovy ko nga yung ga! Ayan. Ga! <laughs> yung sipon mo. Ayoko na! <laughs> Nagtatampo na po siya mga May dimple. Di po dimple. Nunal po. May nunal po siya sa ulo. Ga mo? Kaya pala. Ga naman. -taro Kaya pala ano. aduh, Oh no, nag <laughs> <Lala. Huh? laughs> Di pa ako spoil <laughs> Don't spoil me Hmm. <laughs> ano yun? Spoil. Spoil na. Sad na po silang <laughs> yun. Sino ko pikon? Pikon ko ko pikun ko. Hindi <laughs> po siya ano <laughs> Pikon po ako, nag-end po ako ng live. Ang Oo. Hindi po ako pikun Huwag po kayong ganyan. Happy lang po dapat. Hindi po ako sensitive na tao. <laughs> sensitive po. Sensitive. Yung gano'n without end. Sensitive po. Napunta pa kami sa birthday. Okay, thank you so much po. Ayun, tapos Bagot na po na. natin ang ating fine dining dialogue. pa <laughs> <laughs> kagat pagkatapos ng live. Yes. Lolo. Oo no, talagang ikon siya. Wait, mo ako oh, nga. Ayun no, tapikun siya. <laughs> Tingnan nyo. Wait, mo ako nga. Shoutout kay Ma'am Donna Zaratar. Shoutout po, Ma'am Donna. Bernard Ibanez, shoutout po. Bernard Ibanez, po. May basher nga na nagsabi na, sige, dumikit ka pa. Kaya tawag-tawa naman si Miss Rachel at mas nilambing niya pa si Kuya Ruel at mas dumikit pa siya kay Kuya Ruel. Grabe at tawang-tawa nga ang dalawa sa kanilang mga bashers, lalo na si Miss Rachel. Kapansin-pansin din ang sobrang pagiging close at pagiging clingy ni Miss Rachel kay Kuya Ruel noong araw na yun pagkatapos naman noon ay parang nagtampuhan ang dalawa ng pabiro. Inaasar din ni Kuya Ruel, si Miss Rachel na pikon daw siya. Kaya pinatunayan naman ni Miss Rachel na hindi siya pikon. Kaya niyakap-yakap niya si Kuya Roel. ibang level na talaga ang kaswitan ni Kuya Ruel and Miss Rachel. Oh, my angel, angel baby, angel Mister Cupido, ako na may tulungan mo Ikaw nga ba si Right? Ikaw nga ba love of my life? <inaudible> <inaudible> Cruz, Kung sino sana sanay? Ay po, alam niyo po ang sagot, halimbawa magano ano Hindi no? ako, ako pikon ga. Ga. Picong... Kiss mo daw oh. <laughs> <laughs> Yung kamay mo. Alam niyo na po ang sagot mga kalingap, no? Hindi, Dibawa, hindi po ako pikon. Uh, getting to know ganyan. Hindi po. Sino ang pikon? Hindi po picong ay mag ano kayo dyan anong mga tanong ay sa ay mami linda, linda. salamat po, ay, salamat, ah, po. salamat po man. salamat po ma'am linda mam Ma marian tinapa shout out po yari ka daw mamaya yari na ko daw ha? Mm -hmm. Ano? Wait, wait, wait mo ha? Ikon siya. <laughs> Alam mo naman. <laughs> alam mo naman, di ba? Sinong pikon? Ay, alam niyo na po mga kalimit. <laughs> <laughs> alam niyo na po kung <laughs> sino. Alam niyo na po. alam niyo na po yung sino. Pero ako, pwede po ako pikon. Well, <laughs> po. well ngayon lang to. <laughs> ngayon lang to. <laughs> di ba po? Tingin niya alam mo. <laughs> Dumikit ka palang sabi ni Pearly <laughs> oh, Gastardo. Oh, sige, <laughs> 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 yung tawa po. Maka <laughs> <laughs> may mahay blood. Ay, mahi-blood ka? <laughs> <laughs> hmm, higit pa. <laughs> nang grade 12 pala. Nang, mm. Anong nang grade 12? Ay, nang grade 11 pala. Grade 11 ka? No. Grade 1. <laughs> Q&A ka na lang. Yes po. Ay, magtanong po kayo d'yan. Hello po! Hello po! Shoutout po kay Ma'am Romy Padilla. Shoutout po. Sige, lalaki to. Ibuy ko yung Romy. Si Romy and... Magtanong po kayo d'yan. Sige, 3R. Paano? Nanununtok. Grabe <laughs> <Lovely laughs> ka. Ay, eh, yes po. Mahal po. Hindi, hindi, niya po ako mahal. Mahal po. Kung gaano po kamahal ng ambigas, gano'n din ako kamahal. Gano'n ko din kamahal. Masamura so, lang. Mahal ang bigas ngayon. <laughs> Di ba? <laughs> 2,000. 2,300. 2,300. O, oh, tignan yung ganun lang, ganun lang ka-ano, kababa. Ay, di po, ay di po. Ah, dito tayo magtingin. Kaya, ayan. Ah, maglagay po kayo kung para kanino. Bakit walang nagkukongan? hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig at talaga namang napakasweet na latest updates sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!